Anong tawag? Unang 7-Eleven daw ba?
Puno ng buhangin eh. Diba?
Naku, may sasakyan.
Ako, ano nangyari? Ngayon lang, nalagpasan nga nila Ma'am Tisto yan eh. Nagpark lang sa 7-Eleven. Yung puro ng buhangin, nag-overshoot yan eh. Yung dump truck eh.
Ah, ito oh.
Puro ng Puro ng lupa oh.
Ito pala. Ayun, oh.
Madami pati bus oh.
Akala may traffic. Yung pala nagkatuwaran yung mga ano.
I-order sana 7-Eleven yan.
Nakaparada yun, masaklap, nakaparada lang sa 7-Eleven eh.
Andun na sila si Uno.
Sige na, sige na. Kayo.
Ay, 7-Eleven daw ba? Unang 7-Eleven?
Oo, walang ibang 7-Eleven sa Matabungkay.
Okay, nandoon na sila, ma'am eh.
Lian.
Oo.
Ah, sige na, hindi ko makita yung mapa. Anak
Sige.
Diretso lang naman yun.
Ay, ito pala yung mabilis ang takbo.
Kadalasan mga ganyan, inaantok yan.
Ano, naantok. Doon.
Pero sabihin lang, nawawala ng preno.
Dito pala si Undong banda naipit. <laughs>
Nakalampas na siya.
Oo, kaya nakita niya, nung tumawag ako, dito pala siya. <laughs> Umisod-isod pala.
Naku, meron doon.
Ayun, napusa talaga yung ano.
Tingnan mo yung kotse, oh.
Kaya, paano ba yan bayaran?
Talaga?
Paano ba yan magawa?
Insurance.
Ano ba yung ano tao
Ewan ko kung may buhay pa dyan. Pipicture ako, bibidyo.
Video na lang.